Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Si Super Mario Garcia po ito. Kasama ko si Congressman Bobby Guanzon. How are you, Bobby?
I'm fine, Mario. At uh, pinagdiriwang natin ngayon ang ating kalayaan. We are celebrating freedom. Aren't you glad you are in a free country?
Maraming mapag-uusapan tayo ngayon. Kasarinlan, freedom.
Oh.
Freedom is the opportunity, ang kakayahan ng tao. Gumawa lamang ng tama. Hindi pwede kasama sa freedom ang abuso. Today is June twelfth, Independence Day. Isang daan at labing isang taon na nakakalipas. Pero bakit ang sabi nila, iba-iba ang petsa? June, July fourth, nineteen forty-six. At saka bakit hindi kinonsider ang January twenty-three, ang pagkukonvene ng Malolos Congress in, in eighteen ninety-nine? At bakit at bakit hindi, bakit hindi uh, June, uh, January twenty-three, and later on, bakit hindi kinonsider in January twenty-one? Ano bang diwa talaga ng kalayaan? Mahigit isang daan, one hundred eleven years ago, sa balkonahe ng bahay ni General then President Emilio Aguinaldo, naproklama ang independence of Filipinos in Kawit, Cavite in the year eighteen ninety-eight. Tingnan natin kung ano nangyayari ngayon sa pinangyarihan ng event na yan one hundred eleven years ago. At present, puntahan natin si Marigold Javier mula sa Kawit, Cavite. Mindanao, but before we go to the where the president is, kasama natin ngayon in our discussion si Michael Chaston B. Chua, Departamento ng Kasaysayan, Universidad ng De La Salle, Maynila, Vice President, Philippine Historical Association, at isang maituturing na eksperto sa uh, kasaysayan.
History.
Michael, good morning.
Uh, magandang uh, umaga po sa ating uh, lahat at sa inyong dalawa.
We will have more of you in the, in the course of our program today.
Salamat po.
Okay.
Let's go! Magkaroon ng oportunidad magkaroon ng trabaho.
Mm-hmm.
Alright, uh, today is Independence Day, one hundred eleventh. Um, yung palang pagkakadeklara ni President Macapagal, ni tatay nitong incumbent president, mm. ay naisip na niya itong ideya na to, congressman pa lang siya.
Oo.
Ngayon, ang naging trigger pala nito, mga kaibigan, kung bakit uh, napilitan siya talagang ituloy ang kanyang ideya na from July sixth, uh, July fourth, nineteen forty-six, gawin ng June twelve.
So, June twelve.
Eh, noong mga panahon na yon, nawala ng, ng, ng halina ang Amerika dahil nireject ng U S Congress yung seventy-three uh, million dollars na aid sa Pilipinas. Nainis ang mga Pilipino. Eh, merong uh, possible visit si President and Missus Macapagal sa Amerika, panahon ni Kennedy, hindi na sila tumuloy.
Yes.
Itong tinuloy nila in June twelve. Narito ang isang professor para magturo sa atin yan.
Tama yan.
Naku.
Professor, Departamento ng Kasaysayan, Universidad ng De La Salle, Congressman Guanzon, si Professor Michael Charleston B.
That's right. Chua.
Chua.
Ah, magandang umaga.
Oh, tell us more about that.
Um, parang, kasi di ba luma- um, lumaban tayo eh with the Americans nung panahon ng digmaang pandaigdig.
Mm. Mm. Side by side. Mm. Mm.
Pero yun nga, uh, tu- nung natutunan ko sa, sa U P, nung ako ay nag-aaral through Professor Ricardo Jose, our diplomatic historian, sabi niya na mukhang nagtampo tayo kasi ang binigyan ng pansin ng Amerika ay yung mga Hapones.
Mm.
Yun ang kanilang pinaunlad.
Kung sino yung tinalo.
Oo. So parang yun yung nakita nilang partner ngayon sa Asia.
Oh.
So at at yun na nga nung yung ito pa lahat ng ating mga um, yung kailangan nating tulong because post-war reconstruction, yung mga binibigay nila sa atin na aid, kailangan may kapalit tulad ng pananatili ng mga U S bases dito sa Pilipinas. So ang dami-dami nilang binibigay.
Dami basis no araw.
Ang daming contribution ng Amerika. I don't uh, I don't uh, we must give credit to that. Pero yung marami din silang ano gustong kunin mula sa atin.
Professor, yung sinasabi mong natalo ang Hapon, tinalo ng Amerikano, silang naging dahilan ng paggigiyera, marami namatay, marami nasira.
Oo.
Pero nang matalo ang Hapon, tin- tinake over ni MacArthur ang Hapon, at pagkatapos nabuo yung Marshall Plan, tinulungan sila makaahon.
Yes. At tayo yung parang naiwanan.
Yes.
So, yun yung, kaya ano, kaya yun nga yung ano. And then, meron ding mga professors like for nationalistic purposes, si Professor Gabriel, Gabriel Fabella ng Philippine Historical Association, ang siyang ano, guma-, uh, gumawa ng resolusyon through the Philippine Historical Association para i-push itong Independence Day.
Pusoy na pusoy pala tayo nung araw, maski independent na tayo at nakikipaglaban tayo. Pero yung mga mapaniil na mga tratado katulad ng Belt Trade Act at uh, uh, sa panakot na hindi sa atin bibigay yung mga rebuilding funds sa pagkatapos ng gera.
Yes, the Treaty of General Relations. We, we, we really need that.
Oo, talagang forsado tayo at that time. So talagang at that time talagang hindi pa natin lubos na maramdaman yung kalayaan na sinasabi natin.
That was, that why it was called neo-colonialism. May bag, bagamat hindi tayo sinasakop ng Estados Unidos, may pagtingin na parang ano pa rin tayo, kolonya pa rin tayo.
Alright, Professor Chua, noong unang, nung, nung unang mabagawa ito ay nineteen sixty-two, no?
Yes.
Pero bakit nang suportahan ng Kongreso nineteen sixty-four? Babalikan natin ito, naroon tayo.
Welcome back sa ating special coverage, one hundred eleventh uh, Independence Day. Ang tema natin ay Kalayaan two thousand nine. Ang tema, kagitingan, kagalingan at kasipagan tungo sa tunay na kalayaan.
K K K.
And precisely, we just had a remote broadcast from Koronadal with uh, Nikki Baluyot Jimenez. At doon ay napakaraming biyayang actually pinamigay ng gobyerno with no less than President G M A ang siyang nanguna sa selebrasyon. Congressman Guanzon?
Number one pa rin talaga, edukasyon, ano? At yung mga testimonials na nagsasabi na sila ay, uh, maliban sa scholarship, meron pang allowance. <laughs> uh,
Joining us in this conversation ay mula sa Departamento ng Kasaysayan, Universidad de La Salle, Maynila, Vice Presidente ng Philippine Historical Association, si Professor, batang Professor to, Michael Charleston B.
Michael.
Chua. Professor.
Magandang umaga po ulit.
All right, let's put this in the proper perspective. Um, nung bumalik si Aguinaldo sakay ng isang, isang barko ng Amerikano, akala bebiyaya na, hindi pala magkakatotoo na magkakaroon ng kasarinlan ng Pilipinas.
Barko.
Merong proposal si Mariano Ponce, pero finally, ang nangyari yung kay Bautista, yung naging parang, parang dictatorship government.
Uh, Ambrosio Rianzares Bautista. Dictatorship. Yeah.
Can you tell us more about that? Paano nagkaroon ng ganong klase ng gobyerno sa balintuna sa unang proposal ni Mariano Ponce?
Tandaan natin, uh, ito yung mga panahon na um, hindi normal ang sirkumstansya. Uh, lumalaban pa rin ang mga uh, Espanyol, uh, ang mga, ang mga Pilipino sa mga Espanyol.
Mm. Mm.
Kaya kailangan, uh, nakita nila na kinakailangan ng isang mas malakas na pamahalaan sapagkat nagko-consolidate, no? Nagko-consolidate sa ano sa ang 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 mga puwersa ng kat ng ng Pilipinas, no, doon sa ano doon sa pagbubuo ng bansa at ng gobyerno.
Mm.
Kaya kailangan mas malakas na pamahalaan at ito yung kanilang na, nakita. I, we have to clarify this pala, no? Uh, this is a very a good time to clarify this.
Mm.
In our books, we are always like, um, uh, parang pinapakita lagi sa atin na yung mga Amerikano, lagi tayong, um, yung mga Americans, tumulong sa pagkuha ng ating kalayaan mula sa mga Espanyol. Parang kasama silang lumaban nung bumalik si Aguinaldo. So, this must be clarified because on May one of eighteen ninety-eight, the so-called Battle of Manila Bay, Admiral uh, Commodore George Dewey, no? Um, nagano to, parang nung lumaban sila sa mga Espanyol, talo yung mga Espanyol, pero doon lang sila sa Maynila.
Ang tanong ko, bakit kayo mga historians, iba-iba versions ninyo?
Um, kasi merong mga tinatawag na pananaw, no, sa kasaysayan. Ano bang
Ah, his,
Point of view, point of view.
pananaw? Point of view.
no, the history should not be, should be factual, hindi dapat opinionated.
Yes, that, that is also true. Pero tandaan natin, no, you may both sides of the story. For many years, our history has been written by foreigners. Yun yung problema.
Yun.
Yung mga Espanyol, yung mga Amerikano, sinasabi, ito tayo, ito yung nangyari sa atin.
Meron ba talagang Battle of Manila Bay? Ayun, ayun yung mga Kastillano, nasa Intramuros na eh.
Meron, May one, eighteen ninety-eight. Ye- yes, twenty, twenty ships Um, against five ships of the Americans.
Contained na sila eh, di ba? Oh.
Pero talo lahat sila doon. Talo lahat. Lahat ng twenty ships lumubog. Kasi uh, yung five ships mas superior. Pero, clarification, dun lang sila sa Manila Bay.
Pero,
Hindi sila lumaban kasama ng mga Pilipino.
alright, Professor, hindi ba matagal na inasahan ng mga Pilipino the accounts of Filipino uh, history authors like Alip, uh, Zaide, um,
Ang mga anak ng bayan ang lumaban. Mm-mm.
Gailon yan.
Gahilonia, at saka itong Agoncillo, di ba?
Jagelon.
Di ba mga Pilipino yan?
Mga Pilipino. Pero tandaan natin mabuti, hindi natin sinasabing hindi sila makapilipino. Pero dun sa panahon nila, ang mga binabasa kasi nila, yung mga accounts. Ang mga sumulat lang naman ng dokumento
Ay, yun ang point mo. Oh.
Aha.
sa ay, ay ang mga ano, ang mga Espanyol at ang mga Amerikano, yun yung kanilang binabasa.
Alright, this point, ito na, nakuha ko yung account na ito sa Indonesia pa.
<laughs>
Na habang naglalaban ang Amerikano at saka mga Pilipino sa Manila Bay, eh may nakaabang na isang armada ng mga German battleships na hindi nakapasok dito because of the of the fight sa Amerikano at saka Pinoy.
Ang context kasi nito, um, pabagsak na yung Imperyong Espanyol noong mga panahon na to.
Mm.
Kaya itong mga uh, colonial powers, aali-aligid talaga ito sa atin. Talagang pinoproject na nila, nag-aabang sa vacuum of power.
Nag-aabang sa vacuum ng power.
At ang naka-fill in ito ay ang mga Amerikano.
Yon.
<laughs> Well, uh, pati, pati yung landing ni MacArthur, uh, hindi rin malaman kung sa Lingayen o sa Tondaligan Beach, sa, sa Dagupan.
Hindi, ano kasi yan, dalawang, dalawang magkaibang landings ito. No? Yung una, of course, yung sa October twenty. Mar- maraming mga ganyan. Kasi si MacArthur gusto niya, inuulit niya yung landing dahil very heroic ang posture eh.
Pero, para parang lumilitaw yung ating history, parang sinasanitize ng ating mga historians. Ha, you, you are pleasing, you're trying to please who?
Uh-huh. Okay, uh, depende yan sa nagsusulat. Uh, tingnan natin. Uh, yung sanitation,
Eh, masyado kayong diplomatic, hindi, hindi, hindi confrontational.
depende sa historian. Because there are many historians who are confrontational. Ang sinasabi talaga nila, niloko tayo ng mga dayuhan at kailangan i-reassert natin yung ating uh, kalayaan.
Mm-hmm.
Uh, dahil sa, sa maraming historians, yung kalayaan ngayon hindi pa rin natatamasa kasi maraming mga nakikialam ng mga puwersa. Hindi lamang ang mga dayuhan, kundi yung mga ibang mga elite at iba pa.
Sa tingin mo sa istorya natin ngayon, na correct na ito? Yung ganito, mga infirmities na ito?
Um, marami pang dapat gawin. Marami pang dapat gawin dito sa um, pagbubuo ng isang kasaysayan. Kasi napakahalaga kasi nito. Yung sanitation sinasabi nyo, kasi ganito yan eh. We cannot write everything. We cannot write everything in a book. Kakapal yung libro eh. So, ang ginagawa natin, ano ba yung may saysay? Kasaysayan, according to Zeus Salazar, is from the word saysay. So, ano ba yung may saysay sa
Aha.
May substance.
atin? Ano yung may substance? Ano yung makabuluhan sa atin?
Ah.
At yun yung tinitignan natin. And maraming authors may mga agenda talaga. Nationalism, <laughs> iba-iba. No? Meron to, to, to promote someone.
Sa street language, yung saysay, yung substance. Ang translation, torya. May torya ba yan?
Torya.
<laughs>
Yung istorya ba ay may torya?
May torya ba yan? May torya ba yan?
Yun ang ano, tama.
Alright, let, let me just uh, proceed the, uh, from a point of view again.
Mm-mm.
Bakit uh, July fourth ang unang dineclare ng Amerika, sabi ni Aguinaldo, sabi ni Aguinaldo at saka ni Macapagal, Eh, palaging kasabay yun ng Independence Day ng Amerika. Nalulunod tayo dun sa projection na Independence Day ng Kano, yung Independence Day ng Pilipinas nineteen forty-six. Was that a sufficient reason para talaga baguhin ang Philippine Independence Day from July fourth, nineteen forty-six to June twelfth, eighteen ninety-eight?
Meron kasing pinapakita yung pag yung July four as Independence Day. Meron itong pinapakita sa Pilipino, no, na parang ang ating independensya, ang ating kasarinlan ay utang natin, no? Kasi 'di ba lagi nating sinasabi, democracy is uh, as is ano uh, yung binigay ito sa atin ng mga Amerikano, tinuro sa atin ito ng mga Amerikano, not realizing that even Bonifacio had his own um, uh, uh, has his own parang version of what what a kalay- kalayaan means, what
Declaration of Independence.
Oh, naglaban sila ni Aguinaldo.
kaginhawaan. Yeah.
Nagtayo si Bonifacio ng sarili niyang gobyerno, pero nadali din siya ng grupo ni Aguinaldo.
Nauna, pero kasi in fairness to, as we can see in, in, in the writings of the historians, no, um, Milagros Guerrero, Encarnacion, and Villegas, um, nauna talaga yung kay Bonifacio na pamahalaan.
Hmm.
Yun ang nauna.
Hindi binigay yung independence natin, it was in July fourth na recognize ng Amerikano yung mga yung independence natin.
Yun ano, binalik, yun yung point punto ni Aguinaldo.
Teka, bago, bago natin pag-usapan itong detalye nito, balikan natin to when we have time. Tungo muna tayo sa Kawit, Cavite. Kawit, Cavite, come in please.